Mula sa mga naging boyfriend niya sa showbiz hanggang sa mga ama ng kanyang mga anak, kilalanin natin ang mga lalaking minahal ni Karla Estrada. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nakarelasyon ni Karla Estrada. Romnick Sarmenta. Ang pag-iibigan noon nina Romnick at Karla ay hindi hayag sa publiko at napag-alaman lamang dahil sa pambibisto ng kanilang mga kaibigan. Sa isang episode ng Magandang Buhay noong 2017, ay bumisita ang mga kasamahan ni Karla sa That's Entertainment noon. Habang inaalala ang mga naging karanasan nila noon sa programa, ibinahagi ni Jojo Abellana mula sa Wednesday Group ang ilang mga pahayag tungkol sa nakaraan ni Karla. Naalala ni Jojo na minsang humingi sa kanya ng pabor ang kanyang matalik na kaibigan na si Romnick na pumunta sa isang lugar at makipagkita sa isang tao. Hindi daw niya alam na sila pala ay papunta sa kanilang kasamahan na si Karla at ito pala ang dinidate ni Romnick. Nilinaw naman ni Karla na siya at si Romnick ay parehong single at masyadong bata noong mga panahong yon sa That's Entertainment. Kaugnay nito sa Magandang Buhay episode noong 2018, isa sa mga bumisita si Romnick. Nagbigay ng mga matinding tanong ang host na si Melai Cantiveros tungkol sa nakaraan ni Romnick kasama si Karla. Hindi naman itinanggi ni Romnick ang pagkakaroon nila ng relasyon ng kanilang kabataan at sinabi naman ni Karla na siya ay 16 na taong gulang noong nangyari yon. Bagamat hindi sila nagkatuluyan, nagkomento si Karla tungkol sa kanyang karanasan sa relasyon nila ni Romnick at sinabi niyang masaya siya sa mga nangyari. Rommel Padilla. Kung may isa mang lalaking nakarelasyon si Karla na talagang nagmarka sa kaalaman ng publiko, ito ay walang iba kundi si Rommel Padilla na siyang ama ng panganay niyang si Daniel. Sa isang interview, ibinuking ni Ruffa Gutierrez kung paano nagbunga ng isang supling ang relasyon noon ng kaibigang si Karla kay Rommel. Ayon sa kwento ng mga panahong yon, boyfriend ni Ruffa ang nakababatang kapatid ni Rommel na si Robin Padilla. Sa tuwing magde-date ang dalawa, sinasama ni Ruffa si Karla kung saan ito ang nagsilbi niyang chaperone o driver. Pagbubunyag pa ni Ruffa, habang sila ni Robin ay nagkikwentuhan, wala silang kaalam-alam na iba na pala ang ginagawa nina Karla at Rommel kung saan ay naging bunga nito ay si Daniel. Kinumpirma naman ni Karla ang kwentong ito ng kaibigan. Natatawang inamin niya na habang hinihintay nga raw niya si Ruffa ay ini-entertain naman siya ni Rommel. Ngunit hindi naging madali ang tinakbo ng kanilang kwento. Dahil nung ipinanganak ni Karla si Daniel, nagkataon naman na nasa kulungan si Rommel. Ganun pa man, hindi hinayaan ni Karla na masira ang relasyon ng mag-ama. Katunayan, pinasalamatan ni Rommel si Karla dahil pinayagan siya nitong maging ama kay Daniel sa kabila ng kanilang paghihiwalay at sa kabila ng kanyang mga kakulangan. Sinabi ni Karla na wala siyang masamang nararamdaman kay Rommel sa kabila ng kanilang hiwalayan at palagi niyang sinasabi kay Daniel na mabuting tao ang kanyang ama. Sa ngayon nga, kitang-kita kung gaano kakomportable sina Karla at Rommel sa isa't isa. Napanatili nila ang maayos na samahan at magkatuwang na sumusuporta sa kanilang anak.
Naldy Padilla. Hindi lang si Rommel ang mula sa angkan ng Padilla ang minahal ni Karla, kundi maging si Naldy sapagkat ang dalawa ay magpinsan. Si Naldy ay isang musikero kung saan ito ang naging lead vocalist ng bandang Orient Pearl. Ang recording artist na si Joselito Carlito o JC ang naging bunga ng kanilang minsang pag-iibigan. Hindi man nagtagumpay ang relasyon ni Naldy at Karla, masasabing maayos naman ang kinahantungan nito. Walang masamang tinapay na binabato sa laban sa isa't isa. Napanatili nila mapayapang ugnayan. Katunayan, sa pagpapakasal ni JC noong nakaraang buwan, nasilayang muli ang pagsasama nina Karla at Naldy. Mike Planas. Ang former Quezon City Councilor na si Mike Planas ang ama naman ng pangatlong anak ni Karla na si Maggie. Sa isang interview noon, binigyang diin ni Karla na kailanman ay hindi siya naging kabit. Maipagmamalaki niya raw na lahat ng ama ng kanyang mga anak ay single nung nakarelasyon niya ang mga ito at hinding-hindi din daw siya makakapayag na makasira ng pamilya. Nagkataon lang daw na hindi sila nagkiklik kaya sila naghihiwalay. Ngunit hindi siya nakatakas sa katanungan tungkol sa pakikipagrelasyon niya kay Mike na may asawa. Paliwanag naman ni Karla, nung naging kami ni Mike, hiwalay na sila ni Pat P at hindi kami magkakilala. Matagal na kaming hiwalay ni Mike na magkakilala kami ni Pat P. Dagdag pa ni Karla, kaibigan pa rin niyang lahat ang mga tatay ng anak niya at wala silang issue. Patrick or PJ. Makailang beses mang nabigo sa pag-ibig, hindi naman nakahadlang ito kay Karla na magmahal at magtiwalang muli. Nahanap niya ito sa katauhan ng isang young businessman, non-showbiz partner na may pangalang Patrick o PJ na siyang ama ng kanyang bunsong anak na si Carmela. Bagamat hindi inilantad ang pagkakakilanlan ni Patrick sa publiko, sinabi ni Karla na ito ay binata at walang sabit. Katunayan, habang pinagbubuntis ang kanilang anak, binanggit noon ni Karla na napag-uusapan ng araw nila ang pagpapakasal. Ngunit ang inaakalang mauuwi sa altar nilang pagsasama ay natuldukan. Inamin ni Karla na hindi nagtagumpay ang kanilang relasyon ni Patrick dahil malayo ang kanilang distansya. Dumating din sila sa puntong hindi na nagkakaintindihan pa kung saan ay kaunting bagay ay napag-aawayan. Tuluyang nawala ang kanyang pagtitiwala at napanghinaan ng loob. Hanggang sa umabot sila sa puntong nawala na ang pagmamahalan. Aminado si Karla na hindi na niya ipinaglaban pa ang kanilang relasyon, lalo pa at may mga anak pa siyang binubuhay at ito ang kanyang prioridad. Mark Yatco. Taong 2014 sa programang Kris TV, opisyal namang pinakilala ni Karla sa publiko ang lalaking muling nagbigay kulay sa kanyang buhay. Ito ay sa katauhan ng non-showbiz guy na si Mark Yatco. Nagkakilala sila sa reunion party na dinaluhan ni Karla kasama ng mga kaibigang sina Charmaine Suarez at Leandro Munoz. Si Leandro raw ang nag-introduce kina Karla at Mark sa isa't isa. Samantala, inamin naman ni Mark sa pagtatagpo nilang yun ni Karla ay agad siyang na-attract sa kagandahan ni Karla.
Wala na nga raw silang sinayang na panahon dahil mula sa simpleng pag-uusap nilang yon ay agad silang nagkaaminan ng pagtatangi sa bawat isa. Katunayan, matagal ang itinakbo ng relasyon nina Karla at Mark kung saan ay inabot na ito ng 3 taon bago nila ito napagdesisyon ng isapubliko. Hanggat maaari ay nais nila itong panatilihing pribado at mapangalagaan. Bukas din si Karla sa pagsasabing maayos ang relasyon ng mga anak niya kay Mark at nakikita niyang nirerespeto ito at yon ang mahalaga. Ikinuwento noon ni Karla ang kanilang long-distance relationship dahil kinakailangan manirahan ni Mark sa US, kung saan ito ipinanganak at lumaki upang alagaan ang dalawa nitong anak na naninirahan doon. Naiintindihan naman daw niya ang desisyon ng nobyo dahil isa din siyang magulang tulad nito na uunahin ang kapakanan ng mga bata. Pero sa sumunod na mga taon, wala nang narinig mula kina Mark at Karla. Huling naiulat ang relasyon ng dalawa noong 2017 at marami ang nanghinayang dahil sa tumakbo din ito ng 7 taon. Jam Ignacio. Masasabing wala nga sa bokabularyo ni Karla ang sukuan ang pag-ibig. Katunayan noong November 2019, muling nagningning ang kanyang love life nang kumpirmahin niya ang relasyon nila ng non-showbiz boyfriend na si Jam Ignacio. Pero bago yon ay may mga lumalabas na silang larawang magkasama. Sa isang panayam sinabi ni Karla, hindi naman dapat itago ang kanilang relasyon dahil mabuting tao raw ang kanyang nobyo. Ganun pa man aminado siya na nung una ay nagdadalawang isip siya sa pagpapahayag ni Jam ng pagtatangi sa kanya. Dahil sa matagal na namahinga ang kanyang puso, ayon kay Karla, sa tingin niya ay baka natutuwa lang siya sa pinapakitang effort at concern sa kanya ni Jam kaya hindi niya ito gaanong binibigyan ng pansin. Ngunit napansin niya ang pagpupursige nito sa kanya at naroon ang lakas ng loob na humarap sa anumang hamon sa pakikipagrelasyon sa kanya. Aminado kasi si Karla na matapang ang kanyang personality pero hindi daw ito nakahadlang kay Jam at talagang tinuloy ang panliligaw hindi lang sa kanya kundi maging sa apat niyang mga anak. Samantala sinabi ni Jam na si Karla ang babaeng sagot sa kanyang panalangin. Ito anyang malaking pagbabagong dumating sa kanyang buhay. Isang araw sa nagustuhan niya kay Karla ay ang pagkakaroon nito ng malaking puso at talagang naroon ang pagmamahal nito. Katunayan, bukas si Jam sa pagsasabing si Karla na ang nakikita niyang forever. Maging si Karla ay hayagan noon pa man sa kanyang pangarap na maikasal balang araw sa lalaking tunay na tinadhana sa kanya. Ngunit ang inaakalang mauuwi sa altar nilang pag-iibigan ay hindi na maisasakatuparan pa. Nitong mga nakalipas na linggo, laman ang usapin ng hiwalayan nina Jam at Karla. Ang espekulasyong ito ay nagsimula matapos na mapansin ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Burado na rin lahat ng mga larawan nilang magkasama sa kanilang accounts. Lumalabas na hiwalay na ang dalawa dahil itong Biyernes, August 16, pinagmalaki ni Jam sa kanyang followers ang kung ano man ang meron sila ng isang sexy na babae na kayakap nito. Gamit ang isang grid maker app, nagpost si Jam ng litrato nila ng isang non-showbiz girl. May siyam na pinagtagpi-tagping larawan na animoy puzzle ang ipinost niya na agaw pansing litrato. Wala itong caption at hindi rin nakatag ang nasabing babae kaya mahirap tukuyin ang kanyang pagkakakilanlan.
Bago pa nito, noong August 7, 2024, nag-share si Jam ng tatlong larawan nila ng babae. Samantala, ilang netizens na ang tumukoy na isang disc jockey di umano ang bagong babae sa buhay ni Jam na nagngangalang Jelly Au. May mga netizen din ang nang-asar pa kay Karla sa pag-iiwan ng komentong sexy at bata ang ipinalit sa kanya ni Jam. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!